Mga kaibigan, mga kamaba, ito naman po yung ating tatalakayin ngayon. Ang katanungan kung gaano nga ba kayaman itong mga Duterte. Ha? Ayon po kasi ito dito sa kay Dino De Leon, ha, na nagsabi po kung asa na ba yung mga SALN na to. Eh, babasahin natin ang ulat. Oh, sabi ni Dino De Leon, ha, sabi niya eh, oh, he has formally requested Ombudsman Samuel Martires to release the statements of assets, liabilities, and net worth of former President Duterte and Vice President Sara Duterte from 2007 to 2023 in light of recent controversies. In his letter to Martires received June 5, De Leon cited the issue concerning the Duterte administration's alleged mishandling of pandemic funds following the ombudsman finding of probable cause to file charges over the transfer of 41 billion pesos from the Department of Health to the Procurement Service of Department of Budget and Management. De Leon also mentioned in a social media post the controversy over the confidential funds that the Vice President had received. De Leon said he was making a direct appeal to Martires to release the SALNs after the unjustified previous denials of my request. He said the Office of the Ombudsman had rejected his previous Freedom of Information request for certified true copies of the Duterte SALNs because he was unable to secure a notarized letter from them. But he objected to this requirement, which is contained in Martires Memorandum Circular Number 1 Series of 2020. Such an unreasonable requirement renders inutil my right as a Senate citizen to scrutinize the filed SALNs of public officials, he said in his letter. According to him, his request for SALNs is consistent with the constitutional requirement for public officials to submit a declaration of asset, liabilities, and net worth under oath, which guarantees the right of the people to information on matters of public concern. Keeping the SALNs under wraps could constitute betrayal of public trust. Oh, I almost respectfully remind you that any positive action frustrating the constitutional right of citizens to access the SALN of public officials may be considered as a betrayal of public trust. If he fails to receive a positive reply, De Leon said he might bring the matter to court. Otherwise, I will be constrained to seek judicial and constitutional reliefs available to me as a citizen. Sabi yan ni De Leon. In a social media post, he stressed that it is important for ordinary citizen to be able to scrutinize officials, consistent with the constitutional requirement to make SALN public and right of the people to information on matters of public concern. The ombudsman should not hinder transparency and accountability in public office. De Leon, during the Duterte administration, had also attempted to seek copies of the then President SALN directly from Malacanang. In 2021, he wrote President Duterte through Executive Secretary Salvador Medialdea to appeal the denial of his SALN request. Oh, ayan mga kaibigan. So, malinaw mga kaibigan na itong abogadong ito, na si Dino De Leon, eh, nag-exercise actually ng ating constitutional right. Hindi lang po ito para lang sa kanya sarili, kundi para po sa ating mga kababayan, di ba? Oh, kaya mga kaibigan, dapat noon pa, di ba? Dapat noon pa natin alam kung gaano kayaman ng mga Duterte. Pero panahon po ni Digong mga kaibigan, hindi mo pwedeng makita. In fact, meron po tayong batas, di ba, na tinatawag na Freedom to Information. Di ba? FOI. In fact, agree sila dyan, mga Duterte, pero mga kaibigan, yung SALN nila hindi pwedeng makita. Remember, I would like to remind you na itong ikinaso ng aso ni Duterte na si Calida, kinowaranto nila itong si Justice Maria Lourdes Sereno. Dahil daw po sa hindi pagdedeklara ng tamang SALN, which is mga kaibigan, dideklara naman nung ale. Iisa-isang SALN na nasa UP ang kulang, kung hindi ako nagkakamali dun sa kasaysayan na yon, yung SALN na galing UP, which is I think 17 years ago o 27 years ago, hinahanap po ng aso ni Duterte na si Calida. Kaya niya kinuwaranto sa Supreme Court itong si Maria Lourdes Sereno. Dahil aso ni Duterte yan eh. Di ba? So, ginamit niya yan, yung mga asong sila Gadon yan, yung mga aso na yan. Kaya si Gadon ngayon, nahatulan siya ngayon, di ba? Na siya ay gumawa-gawa ng kwento lang. Di ba? So, nanalo si Sereno dyan. At napatunayan, nalinis yung pangalan ni Sereno. So, ginago nila ng ginago si Sereno dahil lang po doon sa tinatawag na SALN. Kasi wala silang maibutas eh. Now, mga kaibigan, itong Dutae, mula nung siya ay naupo, hindi po ito nagpapakita ng SALN. Di ba? Samantalang ito pong mga ito, eh, nagsasabi na kailangan maging transparent, kailangan tapat sa bayan, di ba? O, magpasa hanggang ngayon po, hindi sila nagpapakita ng SALN. So, kung wala pong tinatago, bakit tayo ipakita, mga kaibigan, di ba? O, definitely, ako nakikita ko dito, In my own opinion and conspiracy theory, baka lumago ng sobra, no? At hindi nila, yung sobra na yon, eh hindi pa rin yun yung kabuuan ng kanilang ika nga, eh, yung iniisip ng ibang tao na baka ng nenok, di ba? Hindi po ako sa opinion ko dito, hindi natin makikita dito yung bilyong piso. Hindi tayo makakita ng bilyon-bilyon dito sa mga SALN na to. Kasi syempre, lilinisin nila yan. Probably, baka may makita tayong mga investment nila na mga unimaginable, di ba? Katulad niyan, baka marami silang mga franchise. Di ba? Kasi kung totoo yung iniisip ng mga tao sa kanila na nangungurakot din sila, eh baka itatago nila, ilolonder nila yan eh. Di ba? So itatago nila yan sa mga franchise na kung ano-ano mga businesses. Di ba? Kailangan maging malinis sa kanila yon. So sa ngayon, tinatago nila. But later on, syempre, eh, i-justify nila, di ba? Hindi natin alam ngayon kung paano nila nililinis yung mga perang yon. Di ba? So, ito mga kaibigan, ay kaso na. Actually, kung ito naman si Dino De Leon ay abogado, eh, betrayal of public trust nga. Noong panahon ni Duterte, hindi po tayo makakaasa ng hustisya na maaksyonan ito. Di ba? Kasi administrasyon niya yun eh. Ipagtatanggol niya yung sarili niya. So, noong panahon niya, hindi mo talaga pwedeng makita. Samantalang si Leni Robredo noon, di ba? Kung sira-siraan ng mga aso ni Duterte, ng mga Duterte, di ba? Grabe kung babuyin. Di ba? Eh, grabe kung babuyin si Leni Robredo noon. Kaya nga si Leni Robredo, na-oblige siya na magpakita din ng SALN niya eh. Pero magpasa hanggang ngayon, itong mag-amang Duterte, never nyo nakita SALN ito. Di ba? Kung kayo mga bumoto dito at nagkamali, imagine niyo yung mga pagkakamaling ginawa nyo. Yung nakikitatay Digong kayo dito mga kaibigan noong panahon na yon. Di ba? Ang tawag nyo sa kanya, Tatay Digong. Look at what you have done. Di ba? Para sa akin, tapos na tayo doon sa sisihan. Pero look at this. Ito yung pagkakamali nyo, mga kaibigan. At doon sa mga nagising, okay na kayo dyan eh. Ayos na yan. Eh, kakamali talaga eh. Nagtiwala, di ba? Ginago kayo. Kumbaga para sa akin, kami naman, tapos na kami doon sa panahon na kami na yung winalanghiya noong 2016, binastos-bastos nyo kami. Parang wala na sa akin yon. Pero ito ngayon, di ba, napatunayan nyo na hindi naman kami yung ginago dito, kundi kayo. Lumaban kami. Yung mga tulad namin na sinasabihan yung dilawan, kami mga kung ano-ano mga bata ng mga Aquino, mga ganun ba? Ha? Kami dito, eh tapos na kami sa panahon ng defensive kami. Ito ngayon mga kaibigan ay balik sampal ito sa mga taong napaniwala at naloko talaga ni Duterte.
Diba? Panahon na yun, grabe ang panluloko sa inyo. Kita nyo, kung hindi po nakapirma, hindi na isaayos itong Administrasyong Aquino, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa Amerika at saka yung Visiting Forces Agreement natin, wala pong tumutulong sa atin ngayon, wala po tayong maasahang tulong ngayon. At mapapadali ang pagbenta sa atin ni Duterte dyan sa China. Kasi obviously, talaga maka-China sila. So, bottom line ngayon, mga kaibigan, kung kayo ay sumuporta dito, kita nyo yun, yung tatay nyo na tinawag nyo tatay. Di ba? Ginalang nyo, nirespeto nyo, pinaglaban nyo, pinagtanggol nyo. Anong ginawa sa inyo? Binastos kayo. Di ba? Kami, binastos niya talaga kami, harap-harapan na kami. Hindi kami nagpaloko. Pero kayo mga nagpaloko na nagtiwala, di ba? Nagpakatanga kayo eh. Di ba? Parang sa sarili nyo, alam nyo na naging tanga talaga kayo kay Duterte. Winalang hiya kayo dito. Kayo yung winalang hiya niya. Di ba? Ginago niya kayo dito, my friends. Kita nyo si Ka Percy Lapid, Duterte yun eh noon. Sumuporta kay Duterte yun kasi umaasa siya na kaya ngang mabago itong bansa. Di ba? Eh ngayon nalaman niya, ginago siya ni Duterte. Kita nyo ano nangyari sa mama. Talagang lumabas. Nag full blast talaga. Attack kung attack talaga sa Duterte. Grabe talaga. Kasi nga na-realize niya na binastos siya eh. Diba? Alam niyo yon mga kaibigan, tinaya niya yung pangalan niya para sa Duterte. Pero binastos siya. Kaya congrats dun sa mga katulad ni Ka Percy na nagising. Pero yung iba dyan na nagpapakatanga pa rin magpasangga ngayon, anong tawag nyo? Tatay Digong pa rin? Diba? Eto yun, no? Eto mga kaibigan, yung Tatay Digong nyo. Ayaw magpakita ng SALN. Kung walang tinatago, dapat nagpapakita. Mula pa nitong panahon nito ng administrasyon ni Duterte, nang babastos na talaga siya. Hindi niya pinapakita sa sambayanan yan. Ang gagawin niya, ipapasa niya sa kalaban. Sasabihin niya, si Robredo, hindi ganyan ba? Yung mga aso niya, magkakahol na si Robredo o hindi nagpapakita. Ngayon, nung nagpakita si Robredo, sila wala pa rin maipakita. Magpasa hanggang ngayon. Sinira nila si Sereno dahil sa SALN na napatunayan namang hindi totoo. Diba? Kasi nga, hindi niya tauhan eh. Pag hindi niya aso, wawasakin ka ni Duterte. So ano nangyari sa bansa natin? Baon na baon tayo sa utang. Ha? Ang mamahal na ng bilihin dahil lang sa isang pagkakamali na ito na kung inyong babalikan ay nagmula din naman sa inyo, sa inyong pagkakamali. Kaya again, ako, kudos, congrats dun sa mga taong nagising. Kasi ito talaga yun eh, pagkakamali nyo ito. Kami dito, ang mga katulad ko, wala naman kami napala eh. Nakipaglaban kami, minumura lang kami dito eh. Anong suporta napapala namin? Wala kami napapalang suporta. Panlalait, pandudusta, pagbabanta, yun ang napapala namin. Mula 2016, na binabastos yung mga tulad ko dito.
Diba? O, ngayon, itong mga vlogger na pinaniwalaan nyo, sila Mocha, sila Banat By, pinayaman nyo. Yumaman yan dahil sa inyo. Maraming nagsiyaman ng mga DDS dyan na nagpakalat ng fake news dahil sa inyo. So, sa akin, eh, wala na yan eh, part of the history na. Pero ito ngayon, ang point natin dito, nasaan ngayon yung mga taong sumuporta sa mga Duterte? Dahil pagkakamali nyo ito, alam nyo ba kung gaano na kayaman ng mga Duterte ngayon? You don't have any idea. And my friend, syempre, ang mga Duterte may magtatanggol diyan sigurado sa inyo, na mga mahihirap na naloko niya, na may mga kamag-anak na mahihirap na naloko niya, eh, kawawa naman ang pamilya nyo. Samantalang mga sinuportahan nyo, ayan, di ba? Ang sasarap ng mga buhay. Anyway, magkakaiba tayo ng mga opinion at kuro-kurot pananaw. Eh kung ano po yung sa inyo, yung inyong pananaw at opinion, eh comment down below nyo yan at nirerespeto naman natin yung hindi tayo magkakapare-pareho, di ba? So, comment down below nyo. Salamat sa magla-like nitong video at mag-share across social media. At syempre, kung kayo po hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe para lagi po kayo maging updated pa sa mga itong uri ng talakayan.